Yan, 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 yan. Nakapulupot na. Yan. Yan, narin ang ulo.
Ay, rat snake utoy. Ya eh. Hindi na nga ano yan. Rat snake. Rat snake utoy ari. Aba, puta ka na utoy. Walang ka. Kaya nang gulot ka eh. Hindi na ano yan. Wala yung venom. <laughs> Walang ikomiko.
<laughs> Bato ka din ano.
Aba, walang ikong pumangit. Ay, mamamatay ka naman sa nervyos.
Nervyos, hindi sa ano.
Pero napanood ko kay ano yung ano.
Wala.
Wala daw venom. Ayun nervyos.
Biglang lumabas eh.
Saan?
Yun.
Walang Diyos.
Kabado din. <laughs>
Aba, eh, nervyos ako eh. Nanay.
Kahit anong dumog talaga oh.
Ha?
Kahit anong bulbog.
Utoy, wala kang venom. Toy, iisipin mo naman mamayang gabi na may pumangit sa paa mo.
Wala, di ba?
Ay di, ang taas ng presyon mo.
Nakatakay naman.
Atake. Yun, iba inaatake sa puso. Pero yung ganung rat snake daw po, hindi sabi ni Cobra Prince ay hindi nakakaano.
Nakakatakot din ano kuya.
Aba.
<laughs>
Ay walang Diyos. Mga kaisan, good morning. Kasasakalaang po natin sa bukid. Tatay, good morning.
Ah, ano po?
Yan si tatay po. Oh.
Baga po, yan.
Ah, magandang umaga. Ah, tatay, kalaga ka saging.
Sabi, miminda din.
Kumusta na daw tayo ang mata mo? Ayos na tatay.
Ayos na, maliwanag na.
Ayos na po uli. Ah, nakapamakuna sa tinama ko ikaw.
Duro.
Ah, sarap.
Ay, lalagyan ko ng hipon.
Sino tayo maglalaga po ikaw? Sarap na rin merienda. Si nanay na din po.
Nandiyan.
Yan mga kaisan, good morning. Ayan po si nanay naglilinis. Nanay, good morning. Ako mamaya, schedule po kami pag-gas cutter.
Ang kaya eh, kayo saan po yung palibot doon.
Si Ace ay doon sa unahan kanina. Ah, kahapon.
Tapos hanggang din eh. Tapos kay Bunsoy hanggang doon. Oh.
Ah, sige. Ako yung mamaya nanay hapon magagas cutter tsaka bukas na maga.
Oo, hala, parang maganda na nga.
Oo. Yan. Nilinis po uli namin. Sige nanay. Ako naman po yung magmumotor po kami at saka po kukuha ko ng dahon. May order po uli. Nasa 20 kilos na dahon po. Bali ang ano nga pala, ang dahon ko po sa 5 kilo, 400 pesos po. Ay ngayon may order po tayong nasa 20 kilos. Pero baka po bibigyan ko rin si Nakambal po doon, nasa pan 10 kilo. Para magkapera din po sila. Dagdag kita po. Toy, morning. Toy. Yan. Si Bunso po. Tao tayo, magmumotor muna kami ng tubigan. Magmumotor muna tayo ng tubigan mga kaisan.
Bukas po, yung mga magkakamping po na dito sa Kalakalapit. Pwede na po uli, malinis na. Panikahapon po ay hindi ako tumanggap at ano po, madumi. Ngayon po, lilinisin namin hanggang bukas. Mga kaisan, order po natin uli dahon. Dini po sa Kaputol, 20 kilos. Dami po dito dahon. Saging damo. Halos ano po, tuwing ikalawang araw na po ang pangunguha natin ng dahon. Araw-araw, 20, tuwing ikalawang araw, 20 kilos. Yan. <clears throat> Bali, ang sinusuplayan na po natin ng dahon ngayon, dalawang restaurant po. Isang taga dito sa Lucena at saka po isang Chinese restaurant po. Sa Lucena po pareho. Yan. Ito naman po ay ano, bigay din po ni Kuya Eddie po. Gawa na dati po siya ang nagsusupply ay matanda na followers po natin. Ay ako na ang pinagsusupply niya. Yan, salamat po. Ay yung kanyang mga anak po ay wala, nagsa-abroad na po lahat ay wala siyang mapagbigyan. Yan, salamat po. Salamat po sa blessing niya. Magmumotor po kami. Kung hindi dahil po kay Kuya Eddie ay wala. May nagmumotor. Kakadula po ako. At alas 12 na mga kainsan. Ay siya nga pala mga kainsan. Huwag kayong ano ha. Huwag kayong yung magsusugal yung iba. Hindi, basta payo ko lang mga kainsan. Meron akong kaibigang kumbaga iniidolo ba. Maigi ang buhay niya ay nalulong sa sugal. Sa online gaming po ba. Dati ano po, kumbaga maigi ang buhay niya. Eh ngayon ay nalulung po sa ganun. Although sa atin ay ano mga kainsan, may mga nag-o-offer din po. Sugal ay pero ayaw ko po. Kahit po malaki ang kita, sobrang malaki. Malaki po ang bigayan dyan ay pag yung nag-ano, nag-promote. Mabilis makayaman po. Kaya lang ay hindi naman masaya. Kumbaga ba'y parang iigi ang buhay mo pero hindi naman masaya ba? Malaki ang operan. Kaya iba na lang po. Ayos na yung ulam ay ano, sabi nga nila mga kainsan, ayos na ang ulam laging hipon at saka pako. Nakakatulog ka naman ng mahimbing.
Payo ko lang sa inyo mga kaisan, yung iba. Luluglugan ko lang po ng buhangin. Kulay may lumot na oh. Masaya na sa perming talbos ng kamote ang ulam na ginisa. Yeah. Yung ibinigay naman sa ating mga biyaya ni God ay masama pa ba yun? Ano? Yun yung walang sakit ka, yung hindi ka magkasakit, ay masaya na. Hindi na tayo maghahangad ng malaki mga kainsan. Kung ibigay man ni God, ay di salamat. Ibibigay din naman sa ibang bagay ay. Gusto ko aasinso ako mga kainsan na ano. Kumbaga ba'y mabagal pero legal, sabi nga nila. Mabagal pero legal. Kumbaga pinagpaguran mo ba? Yan, maigi pa yung gano'n rin pagpakadlo-kadlo sa bukal ng mga kainsan. Ayos na yung gano'n rin. Kaya ayaw ko naman mga kainsan ganong sugal mag-promote. Yun ay akin lang ah, opinion ko lang. Ay anong hirap po, paikibiglang na didbol. Aba, ay hindi natin alam ang buhay ay. Anong sasabihin mo kay God? Yan ang ginawa mo. Puro kabang awan. Ay di yari ka. Takot din ako mga kainsan, ay ako pati. Nako po. Yan ang pinagagawa mo sa lupa. Ay yari ka. Singkalang ka sinasabi ko. Puro kabang awan. Puro palaglalamira. Aw. Yari ka. Yun ang takot din ako mga kainsan. Sabi nga ay, yun din ang turo ng nanay at tatay sa amin ay huwag kayong umasinso sa ano, legal. Mayayaman nga kayo pero hindi naman kayo patutulugan ng konsensya no. Hihingi ng tawad pag mamamatay na. Ay utas. Tama din nga naman si nanay at si tatay. Magmerienda ka na lang ng papaya oh. Masaya pa. Ah, sarap na rin. Dadala ko po si Miko. Marami pa doon. Ah, ginhawa. Oh. Ayos na rin. Oh, dali. Tubo. Tubo kayo.
Panalo ay, tamis. Panalo. Kakain po. Ang hinihiling ko lang naman mga kaisang kay God ay ano ay dati. Makauwi ng Pilipinas. At makasama ang pamilya. Iya. Maghahangad pa ba ako mga kainsan ng ano? Ibinigay na nga niya. Ayos na yun. Lagi lang kayo magdadasal mga kainsan. Ibibigay niya yun. Hindi man ngayon pero darating ang araw. Panalo. Ubos ko ang isa ay. Nagutom. Sarap naman ay. Parang ice cream. Ah. Thank you Lord. Ah. Naka-apat na luang na kami mga kainsan. 1, 2, 3, 4. Liliman luang na. Hanggang bukas po. Hanggang bukas.
Kami ni Utoy. Utoy! Woo! Kamikaw! <laughs> Kailangan pala namin mga kainsan ng ano, ang tawag dun. Walkie-talkie ba yun? Woo! Toy! Ang layo ay, isang punta mga kainsan. Kakain! Toy! Woo! Toy! Kakain! Kakain! Yun, narinig mga kainsan. Kakain muna! Yun. Mga kainsan, haharbisin ko na po yung papaya. Ito po yung Red Lady. Yan, iga rin po. Parang isa kaya pwede na. Ay, pwede na rin, mamaya na.
Ano pag
Ay, Kuya Mix.
Isa pa yan.
Dalawa. Kuhanin na, unahan pa tayo ng uwak. <laughs> Nakakaya mga bata nag-project. Nag-thesis ha. Dito nag-thesis. Thesis dyan ay na ano ay. Papaya po ba? Pantaklob. Thesis ng mga bata. Nasaan na kaya yun? Yung ba iniiwanan yung ganun, yung thesis?
Oo.
Ah, pansang nga. Pero pinapirma lang ako. Madali lang naman basahan. Parang damit na nilalagay sa papaya.
Para hindi pa
Oo, parang di uwakin. Thesis nila. Tao tol, papatulong ako sa iyo. Totoy, babalik ako. Kukuha lang akong dahon. Oo. Oo. Mga 30 minutes. Halili kami mga kainsan ni Kuya Mikyo, halili kami. Ay, ano po? Kukuha po muna ako ng order na dahon. Papatulong po kay Utol. Nagparating na tayo mga kainsan ng tubig. Yan. Laki.
Nalagoblob.
Ayun po. Nalagublob na. Kinulang po sa tubig ay sumulsog po tayo sa Dumakaa. Laki naman ano. Dito ngayon masipag ka lang sumulsog, di ka mawawalan ng tubig.
Ahon.
Ha?
Ahon, para sa pilapil.
Gisak ay. <laughs> Titilbong naman mga kaisan. Oh, yan. Dahon mga kaisan, pandagdag laang. May nakuha na po kanina sinakambal sa bahay. Kanila po ang ano, 10 kilo. Total, baka gusto mo din ng dahon.
Hindi na. Malaki din ang kilo niyan.
Ah, ano, 5 kilo ay 400 pesos.
Aba, ayos din pala ano.
Hmm.
Ginagamit sa ano yan ah. Sa pansit.
Para restaurant na rin.
Ay, sa ano yan?
Ang problema ko, ang kalaban ko lang dito ay pag-utol.
Bayo, at gawa ng inay masisira ang dahon.
May pambili na naman pong ulam. Tsaka po pang maintenance. Sila naman po ang nagpresyo nito, hindi ako po. Yun daw po ang kalakaran eh. Kung magkano yung kalakaran, eh di yun. Meron po ang pinagkakakitaan. Pag nagmumotor po tayo ay patulong lang po ako kay Kautol.
Mabilis pala maaga, mabigat din pala yan.
Aba, ay kalahating kilo na rin ah. Pag may tatlong dahon ay kalahating kilo.
Mabilis din pala yan. Daming dahon na yan ay.
Aba. Maganda nga rin pagkakitaan, utol. Pag gusto mo. Sa susunod ay ako na halos araw-araw ang mag-ano ay magsusupply.
Full supply.
Utol, utol.
Lalaki ano?
Oh.
Ang lalaki. Ano? Tol.
Ha?
Ang lalaki.
Oo. Para doble ang kita, may kita sa saging, may kita sa dahon.
Utol oh. Tol.
Madali naman mag-isa sa ganito ah.
Oo.
Iyo. God.
Pinapasobrahan ko po ng 1 kilo para po sa tawad na.
Bigat din ano.
Mabigat utol. Aba, may ano nga, ang 5 piraso halos 1 kilo. Malaki ang dahon, malaki.
Malaki. Ang dami naman dito pat saging ah.
Ha?
Marami saging.
Ah.
Mga kaluwahan.
Ito. Si Kambal po, kukuha din. Pagbibigyan natin lahat. Ikaw utol, schedule mo kung kailan mo gusto.
Ito, mga oo. Mga makalwa. Tapos kambal muna. Tapos si Rao ito is. Ang laki na rin oh.
May na-order din sa atin mga kaisan, patungan din ng mga isda ba, inihaw. Eh, hindi ko po anuhan. Followers din po natin. Hindi ko po matanggap pa. Gawa ng kami po busy pa. Nagagawa lang po namin ay pagkatapos kong kumain o pahitang halian.
Yun lang, pre.
Pagprilaan po. Maya maya po magmumotor tuloy kami. Nagaraw ko ngayon, nangangaway yan.
Nangangawa yan.
Kaysa mag-promote ng sugal, ano mga kaisan, ayos na ito, legal.
Oo.
Ang dami nagpapapromote ito ng sugal. Huwag kayong ano sa ganun.
Ay, hindi.
Tsaka si Kambal, nako. Kahit malaki ang offer. Huwag na huwag kayong dadali. Mali yun.
Ang dami na. Masisira. Sugal.
Mahirap pati may mga batang nanonood ay kahit matanda.
Pero, pandagdag pa.
Ito. Baka may 20 kilos na rin. Tingin mo.
Baka hindi lang.
Ito. Dumi pa ng sako.
Ito pala.
Ililipat ko po ito sa plastic mga kainsan. Pagdating po sa bahay, para po maganda. Para sa presentable.
Ay, ang dami.
Ikaw na magbubuhat.
Oo, ako na. Mamaya pa ata kayo eh.
Ilagay mo oo. Ilagay mo sa tricycle to.
Ayun.
At ibabalot ito ni nanay sa plastic po.
Plastic.
Ito, laki po. Pupunasan pa po ng basahan. E di, bibigyan ko rin po ang inay. Para po pare-parehas. May kita. Baka nakasana na rin ito. Mabigat din na ba?
Pagkabigat pala niyan. Ilang kilo kaya?
Baka may 20 kilos. Didiretso ko na.
Oo.
Magmumotor pa kami eh.
Sige.
Aba.
Di ba ito? Laki na na.
Oo.
Laki yung tricycle.
Oo. Yeah, nakalis din din eh. Sa, yan, si Kuya Miko po ang humalili sa atin. Abay, mga kainsan. Yan, gasolina. Taas na naman ang presyo ng gasolina. Ayan oh. Ah. Mahal na. Mamahal na naman ang bilihin pag gayon. Ari, nung dating ko dito, ang puno na rin 250 pesos. Ngayon ay 300 na. Kaya sabi ko, aba, ay pamahal-pamahal ang gasolina. Kalaki ng daga, mga kainsan. Dalawang daga. Oh! Yeah, yeah, oh! Yeah, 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 yeah. Nawala na. Oh! Yeah, yeah, yeah. Nawala na. Nawala na. Ay, ay. Nawala na yung daga. Ang bilis po ay. Mm. Yeah, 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 yeah. Yeah. Yeah, yeah. Hindi po maamoy ay. Gawa ng malaki ang tubig. Yeah, yeah, yeah. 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 Yeah, yeah, yeah. Yeah. Rat snake uti ari. Aba, puta ka na utoy. Walang ka. Kaya nang gulot ka eh. Hindi nag-ano yan. Wala yung venom. <laughs> Walang ikomiko.
<laughs> Bato ka din ano.
Aba, walang ikong pumangit. Ay, mamamatay ka naman sa nervyos.
Nervyos, hindi sa ano.
Pero napanood ko kay ano yung ano.
Wala.
Wala daw venom. Eh, ayun nervyos.
Biglang lumabas eh.
Saan?
Yun.
Walang Diyos.
Kabado din. <laughs>
Aba, eh, nervyos ako eh. Ah, mga kainsan, update po din sa papaya natin sa kabila. Mga nabunga na rin po. Ari pala, tinabunga na rin ano.
Nabunga mo eh.
Yan oh.
Tabasin niya pala uli. Ayan po. Oh. Namumulaklak na po ito. Oh. Aba.
Dami.
Buti tingnan natin kung may kalabasa pa dito. Maiulam natin. Ayan po. Oh. Update ko lang kayo. Pwede nang tabasin ano, hindi na mainit. Yan oh. Ah, lalaki ng papaya. Yung at Ah, kanamin puputihin papaya ano ito eh. Ang lalaki na pala ay. Ito na mga kaisan, alas 5:30 na. Ay kalase malakas ang ulan sa Ilaya ay oh. Malaki po ang tubig ay linab. Baka po tayo hindi makapagdagat. Linab. Ah, mga kaisan, maraming salamat po. Robert, tumanim ka po ba? Kanino?
Ay! May black is black.
Hindi pa ba tapos tumanim? Ha? Ah, bago lang. Anong palain po? RC18. Ah, lumpin. Ah.